Good afternoon. Nag-ihaw po ako ng isda at saka nagbiko kasi death anniversary ng tatay ko. Ito na, pakita ko po yung isda, mga idol. Ito po. Oh, good afternoon. Ito na oh. Bangos. Oh. Yan oh. Yan po. Oh. Yan. Okay, tilapia oh. Death anniversary ng tatay ko ngayon. Oh. Yan oh. Mga tilapia. Ito po ang bangus. Oh. Bangus, tilapia. Yan oh. Bangus ug tilapia. Meron pang dalawa oh. Bangus ug tilapia. Bangus ug tilapia. Death anniversary. Diba? Hmm. Baliktarin po muna, idol. Good afternoon. Luto na po yung bangus at saka tilapia. Yan. Na po mga idol. Yan po. Bangus at saka tilapia. Bangus at tilapia. Ito na. Death anniversary ng tatay ko. Ngayon. March. Tilapia at saka bangus. March sixteen, twenty twenty-five. Hmm. Kung napahabain mga idol, thank you for watching. Luto na po yung isdang inihaw na bangus tilapia.